Ayan mga kasuyop, ayan, laba-laba today. Ito yung off laba. Ayan, di ba? Ganon kami kasulit. Sulit-sulit yan mga kasuyop. Ito yung off laba. O, di ba? Ganito kasi trabaho na. Trabaho ko mga kasuyop. Trabaho, bahay, laba lang. Ganun ako, di ako, di ako mahilig. Ano. <laughs> Yan. Oh, laba-laba. Pero malapit na lang matapos mga kasuyop. Hindi na lang. Uniform na lang susunod. Nagagawin damit ko dito kay makita yung boobs ko. Mainit eh. Ah, magbubad tayo. Kunti na lang ito mga kasuyop. Matatapos na tayo. Baka gusto nyo magpalaba. Ayan mga kasuyop, baka gusto nyo magpalaba. Ako na maghubad ng panty at bra nyo. Libre. Walang bayad magpalaba. Ako nang bahala. Ako nang bahala magpalaba. <laughs> Tawa na naman yung mga ano dyan, oh, marites na, no? Eee, tawa, tawa na naman yung mga <laughs> Wag, tawa na naman yung mga basher natin dyan. Ayan. Ayan. Shout out sa mga nagbabasa atin dyan, mga kasuyop. Tuloy-tuloy lang kung saan tayo masaya. Sino natatakot sa katawan ko? <laughs> Mga kasuyop, huwag niyong ganito, ganito yung katawan ko kasi ganito rin talaga ako. Pero malakas naman ako. Baka di nyo kaya yung lakas ko. Huh. Huwag niyong asta-astahin yung mga ganitong katawan. Ha? Nagbubuhat to ng drum. Ay, inis, inis natin yung mga nagbabasa atin. Yung sa mga dating mga video ko may nagbabasa, iinisin natin. Oh, ba? Ba, oh, ba, ganyan. Oh! Yun ang boom!
Ha! Ganun lang magpiga. Yung iba, ganun lang maglaba. Ganun na lang maglaba. Yan, mga ganyan. Mga ganyan lang maglaba. Uy, nakita niya yung katawan ko. Oh. Eee, ay, yung boobs. <laughs> Eee, nakita niya yung katawan. Eee. Taga, taga, mga kasuyop, ganito na talaga ang katawan ko. Hindi talaga ako, ano, tumataba. Yan. Ganyan na talaga ang katawan ko. Ay, ba't ito nakuha ko mali? Ito pala yung nilagay ko lang. Init, no? O, diba? Mababa kasi ko na. O, diba? Ganun na yung katawan natin. Tang cha chu du chu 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 chu. Ah! <laughs> Inis na naman yung mga basher natin dyan. Para basher, wala nang magawa si KASUYOP sa buhay niya. Ganun na dapat, guys. Kaya mga kasuyop, dapat maging masaya lang tayo. Wah! Dapat maging masaya lang tayo. Yung mga problema, itabi mo lang yan. Kasi pag inisip mo problema pa rin yan eh. Ano ang solusyon sa mga problema nyo? Ha? Tawanan nyo. Tawanan nyo ang inyong problema. Uh, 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 uh. <laughs> Ah, ganun. Tawanan mo ang iyong problema. Uh, uh. Ah, ganun lang. Alam niyo kung bakit? Baby face pa rin ako ngayon. Baby face. Baby face, di ba? Ha? Alam niyo kung bakit? Ha? Ha? Hmm. <laughs> Kasi nga, ganun na ako. Baby face talaga. O ngayon, tapos na tayo maglaba. So ayun, may natirang uniform. Uniform na lang. So yun na lang ang lalabahan ko. Ipupunasan ko muna at saka, bye!